Magandang araw sa iyo. Nandito tayo para himayin ng isang um, medyo mabigat na ulat. Tungkol ito sa isang insidente, isang alegasyon ng um, matinding katiwalian daw.
Mukhang seryoso nga ito.
Oo. Kinasasangkutan daw ng isang district engineer mula sa Department of Public Works and Highways, yung D P W H. May mga source ka ritong pinadalang isang article galing B N C dot P H at saka isang legal summary.
Tama. Bale ang report, isang engineer nahuli, inaresto.
Bakit daw? Ano yung umano'y dahilan?
Sinubukan daw niyang suhulan ang isang kongresista para daw mapatigil yung investigasyon.
Wow. Okay. So bubusisin natin to. Ano kaya ang sinasabi nito tungkol sa, alam mo na, sistema natin? Lalo pat um, nangyari ito pagkatapos ng mga babala, yung medyo matatapang na salita mismo ng Pangulo laban sa korupsyon, di ba?
Oo nga eh. Yung sa infrastructure projects.
Gaano na ba um, kalala yung sitwasyon kung, kung totoo man may mga officials na ganito na parang katapang ang loob? Ano sa tingin mo?
Yan ang magandang tanong. Simulan natin sa detalye ng report.
Sige, sige. Himayin natin. So, based dun sa B N C dito, itong D P W H District Engineer, inaresto siya sa isang entrapment operation.
Ah, nahuli sa akto, kumbaga.
Oo, parang ganon. At ang alagasyon niya, tinangka niyang magbigay ng suhol at hindi lang basta kongresista, inilarawan pa sa report na bata raw at um, isa sa pinakamayaman sa batasan.
May detalye pang ganun, ano?
Meron. At ang layunin daw nung suhol, para nga daw ipatigil yung pagsisiyasat ng mambabatas.
Hmm.
Saan daw?
Sa mga proyekto na mga ghost projects. Ito yung, alam mo na, mga proyektong bayad na, pero uh, hindi naman pala talaga ginawa.
Ah, oo. O kaya substandard. Tama. At saka substandard daw na flood control at iba pang proyekto doon sa distrito niya. Parang um, desperado na siguro, no? Kung totoo.
Mukha nga. At, teka, yung halaga, kasi nabanggit din yon. At hindi biro.
Ay oo, ano nga ulit yon?
Nakasaad dito na ang inalok daw ng engineer ay ano, kickback, porsyento, between five percent hanggang ten percent.
Mula saan?
Mula sa kabuuang three point six billion na halaga ng mga proyekto. Yung mga na-award na raw para sa twenty twenty-five budget.
Tika three point six billion. So, five to ten percent niyan, magkano yon? Malaki yun, ha?
Malaki. Katumbas yan ng um, one hundred eighty million hanggang three hundred sixty million pesos.
Grabe, one hundred eighty to three hundred sixty million pesos.
Para lang ipatigil yung investigasyon.
At hindi pa dyan nagtatapos, may kasunod pa raw na alok.
Ano pa?
Mas malaki raw na porsyento, fifteen percent hanggang twenty percent para naman daw sa mga proyekto sa ilalim ng twenty twenty-six budget. Sobrang lala naman yan kung totoo. May mga detalye pa ba? Paano niya raw gagawin?
Ayon sa ulat, nagbanggit pa raw siya ng mga pangalan, mga kontraktor daw na handa umanong uh, mag-remit nung parte para sa kongresista.
Alaga? Nagbigay ng pangalan.
Oo, at nag-alok pa raw na siya na mismo ang mag-aayos ng mga meeting. Siya na rin daw tutulong sa pagkolekta nung, nung bayad.
Wow, parang full service package, ano?
Parang ganun na na. At dito, ito yung talagang um, nakakaalarmang parte para sa akin.
Ano yun?
Tinawag daw niya itong proseso na to na Standard Operating Procedure or S O P sa D P W.
Sandali, S O P, Standard Operating Procedure. Seryoso ba yan?
Yun ang nakalagay sa report. S O P daw.
Grabe naman yung implikasyon niyan. Kung S O P, ibig sabihin?
Ibig sabihin, parang ito na yung normal. Ito na yung kalakaran. Hindi lang ito isang, alam mo yun, isolated incident ng isang tiwaling opisyal.
Nakakabahala talaga yung term na yan, S O P. Teka, para mapatunayan daw niyang seryoso siya, may ginawa ba siya agad?
Oo. Ayon pa rin sa ulat, para siguro ipakita na hindi siya nagbibiro. Inilapag daw agad ng engineer yung P three point six million cash.
three point six million cash.
Mhm.
On the spot.
Oo, dun mismo sa meeting nila. Cash daw. At nangako pa raw ng additional P fifteen million kinabukasan.
Grabe ang tapang. So anong nangyari?
Yun nga, hindi niya alam, entrapment operation pala yun. Inihanda na ng P N P.
Ah, so doon na siya nahuli.
Doon na siya inaresto. Nakuha raw mula sa kanya yung bag na may lamang pera. At uh, eto pa, listahan daw ng mga proyekto ng D P W.
May listahan pa?
Oo, nasa kustodya na siya ngayon at inihahanda na raw yung mga kaso laban sa kanya.
Dito pa papasok yung sinabi mo kanina, yung timing. Kasi sinasabi sa source mo na ito raw yata ang uh, unang malaking huli sa isang opisyal ng D P W H.
Oh, mula nung nagalit si Presidente Marcos.
Tama. Yung hayag ang niyang sinabi yung tungkol sa korupsyon sa infra projects. Yung linya niyang mahihiya naman kayo.
Oo, naalala ko yon. Kaya malaking bagay nga itong pagkakahuli kung mapapatunayan, parang test case, di ba?
Oo nga. So ano ngayong ang uh, mga implikasyon nito? Ano ang posibleng epekto hindi lang sa kanya, kundi sa, alam mo na, sa pangkalahatan?
Malaki.
Unang-una, balik tayo dun sa term na Standard Operating Procedure. Kung totoo tong alegasyon na to, at ganun nga ang tingin o paglalarawan niya sa sistema.
Nakakatakot isipin.
Oo. Kasi hindi na ito simpleng isolated case lang. Nagpapahiwatig ito ng posibleng ah, malalim sistematikong problema ng korupsyon. Hindi lang sa isang distrito, kundi baka sa loob mismo ng ahensya.
At anong epekto niyan sa tiwala ng tao?
Yun na nga, paano pa magtitiwala yung mga yung publiko sa mga institusyon ng gobyerno, lalo na sa pagpapatupad ng mga eh ang lalaking proyekto niyan, di ba? Yung mga infra projects na galing sa buwis natin.
Oo, bilyon-bilyon yan.
Tapos may ganitong mga paratang na hindi lang basta may gumagawa, kundi kalakaran pa raw. Malaking dagok sa public trust yan.
Sa politika naman, ano ang dating nito?
Malaking pressure ito sa administrasyon. Kasi di ba may kampanya sila laban sa korupsyon? Tapos mismong presidente na yung nagbabala.
Oo nga.
So, kailangan nilang ipakita na seryoso sila, na hindi lang salita. Itong kaso na to, kung aabot sa korte at mapatunayan, pwedeng maging um, isang importanteng test case.
Test case kung may ngipin ba talaga yung kampanya nila?
Exactly. Kung may political will na ituloy. At syempre, yung legal na implikasyon para sa engineer mismo, napakabigat. Dito na papasok yung um, mga batas na nasa legal summary mo.
Okay, tama. Puntahan natin yung legal aspect. May kasama ka nga ang legal summary dito. Ano yung mga posibleng kaso na pwede niyang harapin? Dalawang batas daw ang binanggit, di ba?
Oo. Una, yung Revised Penal Code o R P C. Pangalawa, yung Republic Act thirty nineteen, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Sige, unahin natin yung R P C. Ano yung mga relevant na artikulo dito?
Okay, sa ilalim ng Revised Penal Code, dalawang artikulo yung um, very relevant dito based sa summary mo.
Ano yung una?
Yung Artikulo two hundred twelve, ang tawag ay Corruption of Public Officials. Paliwanag dito sa summary mo, ito yung nagpaparusa sa um, pribadong tao o sa konteksto ng akto, yung nag-aalok o nagbibigay ng suhol sa isang public officer.
Teka, pero public officer din yung engineer, di ba?
Oo, pero ang focus ng Art two hundred twelve ay dun sa aktong pag-aalok ng suhol. Kumbaga yung parusa sa nag-aalok ay nakakabit sa parusa nung dapat sana'y tatanggap. Sa kasong ito, yung engineer daw ang nag-alok sa kongresista na public officer.
Ah, okay, gets ko. So, sino yung tatanggap? Dapat yung sa ilalim ng anong artikulo?
Yon yung kasunod, yung Artikulo two hundred ten, Direct Bribery. Ito naman yung para sa public officer na tumatanggap ng regalo o pangako kapalit ng paggawa o di paggawa ng isang bagay na related sa trabaho niya.
Kaya magkakabit yung dalawa.
Okay, maliwanag. So, ano ngayon ang posibleng parusa sa engineer based sa mga artikulong yan ng R P C?
Based sa R two hundred twelve na nakakabit sa R two hundred ten, ang posibleng parusa ay una, pagkakakulong. Ang tawag sa penalty level ay prisión mayor in its minimum and medium periods. Katumbas yan ng um, mga anim na taon hanggang sampung taon na pagkakakulong.
Anim hanggang sampung taon. Medyo matagal na rin.
Oo, at hindi lang yan, yung multa.
Ah, may multa pa. Gaano kalaki?
Malaki. Sabi sa batas, hindi bababa sa tatlong beses ng halaga nung inalok na suhol.
Tatlong beses. So kung yung basehan natin yung um, one hundred eighty million pesos,
Ang multa ay magsisimula sa five hundred forty million pesos.
mahigit kalahating bilyon.
Oo, at kung yung mas mataas na three hundred sixty million pesos ang basihan?
Aba, eh di mahigit isang bilyon. one point zero eight billion pesos.
Tama. Ganyang kalaki ang potensyal na multa sa ilalim pa lang ng Revised Penal Code. Sobrang laki.
Nakakalula. Bilyones na multa. Pero sabi mo may isa pang batas, yung R A thirty nineteen.
Oo, hiwalay pa yan. Ang Republic Act thirty nineteen o yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act may sarili itong mga probisyon na pwedeng ipatawa dito.
Ano yung relevant section dito?
Yung Section three B ng R A three zero one nine. Ito ipinagbabawal nito sa sinumang tao, hindi lang public officer, kahit sino na direkta o hindi direktang magbigay ng regalo, parte, porsyento o anumang benepisyo.
Kanino at para saan?
Kaugnay daw sa anumang kontrata o transaksyon ng gobyerno kung saan kailangang mamagitan base sa batas ang isang public officer. So dito sa kaso, pwedeng managot yung engineer sa ilalim nito bilang siya yung um, nagbigay o nagtangkang magbigay ng kickback sa kongresista kaugnay ng mga proyekto ng D P W H. Hiwalay na kaso ito sa R P C.
Okay, so double jeopardy ba to o pwedeng magkaibang kaso?
Pwedeng magkaibang kaso yan for the same act kasi magkaibang batas ang nalabag. Yun ang karaniwang nangyari.
Malinaw. Ano naman ang parusa specifically sa ilalim ng R A three zero one nine, Section nine daw?
Tatlo ang mabigat na parusa dito. Una, pagkakakulong ulit. Pero iba yung duration, hindi bababa sa anim na taon at isang buwan hanggang labing limang taon.
Mas mahaba pa yung maximum kumpara sa R P C.
Pwede. Pangalawa, at ito mabigat din, panghabang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng anumang pampublikong opisina.
Wow, perpetual disqualification. Ibig sabihin kahit makalaya siya, hindi na siya pwedeng magtrabaho ulit sa gobyerno habang buhay.
Tama, habang buhay, yun ang nakasaad. At pangatlo, forfeiture. Pagbawi pabor sa gobyerno nung anumang ipinagbabawal na interes at nung anumang ill-gotten wealth niya.
Grabe.
Kung isipin mo, pinagsama-samang posibleng parusa. Kulong na potentially mahigit isang dekada, multa na posibleng bilyones, tapos perpetual disqualification pa. Napakalinaw mula sa sources mo na sobrang bigat talaga ng posibleng kahinatnan nito kung mapatunayan.
Totoo, walang duda. At kung ibabalik natin sa mas malawak na konteksto, itong insidente, lalo na yung claim na S O P daw ito.
Yun talaga yung um, pinaka-disturbing para sa akin.
Oo, inilalantad nito yung, alam mo na, isang seryosong hamon talaga sa sistema natin. Yung pagkakahuli sa engineer, magandang hakbang siyempre, action taken.
Pero sapat na ba yun?
Yun ang tanong, ito ba ay simula ng mas malawak, mas malalim na paglilinis? Sa D P W H, sa ibang ahensya? O baka naman isa lang itong um, isolated case na nagkataong nabisto? Yung mga batas, nandyan. Malinaw ang parusa, pero ang tanong lagi ay yung enforcement.
Yung epektibo at patas na pagpapatupad.
Tama, yun ang pinakakritikal.
Ano ngayon ang um, ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig sa amin? Matapos nating ah, himayin itong mga detalye, yung mga implikasyon, yung mga batas base sa sources na dala mo, ah, ito siguro yung tanong na iiwan namin para sa iyong pagninilay.
Ano kaya yon?
Kung itong ganitong kalakaran, itong sinasabing S O P na sangkot ang daan-daang milyon, potensyal na bilyon pala, ay posibleng nangyayari sa isang distrito pa lang, ano kaya ang tunay na lawak? Ano kaya ang um, lalim ng problema ng katiwalian na hinaharap natin pagdating sa mga proyektong pang-infrastructure sa buong Pilipinas?
Malaking tanong niyan. At kasunod nun,
Oo. Ano yung mga kailangan talagang gawin? Yung mga konkreto, hindi lang salita, na hakbang para matugunan to, para matigil na kung totoo ang kalakaran nito.
mahalagang pag-isipan yan.
Ano ang iyong mga saloobin dito? Baka may tanong ka pa o may ibang perspektibo. Mahalaga yan. Sana ibahagi mo sa amin.
O gusto naming marinig mula sa iyo, bilang pagbubuod lang ulit para malinaw, yung mga legal na prinsipyo na napag-usapan natin based sa sources mo.
Sige, paki-recap na.
Una, galing sa Revised Penal Code, yung Artikulo two one two, Corruption of Public Officials, para sa nag-aalok ng suhol. At yung Artikulo two one ten, Direct Bribery, para sa public officer na tatanggap sana, nakatuon sa aktong panunuhol.
Okay.
Pangalawa, mula sa R A thirty nineteen, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung Section three B, na nagbabawal sa sinuman na magbigay ng regalo o benepisyo kaugnay ng transaksyon sa gobyerno na may intervention ng public officer.
At yung pangatlo?
Yung mga parusa.
Na pwedeng umabot sa um, mahabang pagkakakulong, napakalaking multa, panghabang buhay na diskwalifikasyon sa public office, at pagbawi ng ill-gotten wealth. Mabigat talaga.
Malinaw na malinaw, maraming salamat sa iyong pagsama sa amin sa paghimay nitong mahalagang issue. Para sa mas marami pang ganitong usapan, mga pagsusuri base sa mga materyales na ibabahagi mo, huwag kalimutang mag-subscribe.
Mahalaga ang patuloy na pagtalakay sa mga ganitong paksa.
Tama, at para sa kaalaman ng lahat, ang mga impormasyong tinalakay natin ngayon ay hango sa ulat ng B N C dot P H, Bilyonaryo News Channel, na may petsang Agosto twenty-four, dalawang libo lima, base sa outline at sa isang legal summary na kumuha ng impormasyon mula sa legal resource dot p h, M T C council dot com, Respicio and Co, Scribd at sa website ng Ombudsman Philippines. Hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman.